Mayigit kalahating bilyong pisong pondo ang planong ilaan sa ayuda sa susunod na taon. Pero sa pagdinig ng Senado sa budget kanina, tiniyak nilang hindi masisigitan ng dagdag na pondo ang anumang ahensya ng gobyerno. Nasa frontline ng na balitang iyan, si Mean Los Baños. Sa pagharap ng Economic Manager sa Senado kanina, ipinaliwanag nila sa mga senador ang magiging laman ng 6.35 trillion pesos na proposed budget para sa susunod na taon. Isa sa tinalakay ang 591.8 billion pesos na budget para sa iba't ibang ayuda ng gobyerno. Ayon sa Department of Finance, kailangan ang pondong yan para tulungan ang may hirap na pamilya sa bansa dahil sa matinding epekto ng inflation o bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin that is intended to assist 50 of all families nationwide uh, there are about 13 million families who should be benefiting from this Ayon kay Budget Secretary Amena Pangandaman, ang 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program ang may pinakamalaking alokasyon sa budget para sa ayuda na aabot sa 114.2 billion pesos. May pondo rin ang ibang social programs ng gobyerno pero mababawasan ang budget ng DSWD dahil hindi na raw sila humingi ng budget para sa akap o ayuda sa kapos ang kita program. Dito sila sinita na Senate Minority Leader Coco Pimentel dahil hindi rin daw nanghingi ng budget para sa akap ang DSWD noong nakaraang taon pero nabigyan pa rin ng mahigit 26 billion pesos na pondo sa 2024 General Appropriations Act o GAA. Para hindi na maulit ang ganito sa 2025 budget, siniguro ni Senate Finance Committee Chairperson Grace Po na hindi nila hahayaan singita ng dagdag na pondo ang anumang ahensya kung wala naman ito sa mga maaaprobahang budget ng mga mambabatas. We will keep a watchful eye. Kung ano lang yung na-approve natin, yun lang dapat na ano. Inungkat din sa hearing kanina ang naunang utos sa Department of Finance na i-transfer ang bahagi ng reserve funds ng PhilHealth pabalik sa National Government. Lalot gagamitin pala ang pondo sa iba pang programa ng gobyerno na walang kinalaman sa kalusugan. I never did promise help for help. So you were misquoted by the media and uh, there is no promise on your part or on the administration's part that the PhilHealth Fund will be solely dedicated to the mandate of PhilHealth and that is for health. Giit pa ni Sen. Aimee Marcos, bakit hindi nilang palakasin ang PhilHealth imbis na bawasan ang pondo? pero paliwanag ni secretary Recto hindi naman kapos sa pondo ang PhilHealth but surely uh, diminishing their financial resources would not make them any stronger in the uh, immediate future rather make them weaker uh, we, we do not see it that way at the moment we know that they will be earning 250 billion a year they roughly spend 150 they will still have 500 billion by the end of this year they will have about at least 575 to 600 billion and that already takes away the 89.9 billion inusisa rin ng mga senador kanina kung may nagawa na bang investment ang Maharlika Investment Corporation pero ayon kay secretary Recto wala pa dahil nagre-recruit pa sila ng kakailanganing empleyado admittedly it is taking time to uh, identify investments that the maharlika can make as you know it is like a startup We just passed the law last year. Sa ngayon, ayon kay Recto, naka-invest muna sa National Treasury ang 75 billion pesos na seed fund ng Maharlika. Wala rin daw subsidiya galing sa national budget ang kukunin para sa Maharlika Fund sa susunod na taon. Nagbabalita mula sa frontline, Mean Los Baños, News 5. Mga kapatid, Julius Babaw po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, Mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News5